Magkagulo na kung magkakagulo talaga. Basta lahat ng makikitang barko mula sa China, papalayasin lahat ng Philippine Navy. Nakakilabot na utos yan mula sa nakakataas Defense Secretary Gibo Teodoro. Pero mukhang maispiya talaga ang China sa loob pa mismo ng ating bansa. Alam nyo ba kung bakit? Matapos kasing hindi matanggal ng Philippine Coast Guard ang mga floating barrier na inilagay ng China dahil nagbabantay sila. Papunta pa lang ang Philippine Navy warship sa pinanggalingan ng insidente. Kitang-kita na pinag-aalis na ito ng mismong Chinese Coast Guard pa. Talagang takot ang mga Intsik pag may missile at kanyon na ang kakalabanin sa kanila. Malakas lang sila mambuli pag mga mangingisda ang kanilang kalaban. Pero bakit alam ng mga Chinese na may papuntang Philippine Navy warship kahit hindi pa ito inaanunsyo ng mismong sekretary ng National Defense? Mukhang maitauhan talaga ang Chinese Navy sa ating bansa at talamak ang sabwatan dito.
The Philippine Navy is just around, going around also patrolling our exclusive economic zone. So, andyan lang po lagi ang Navy natin at sumusuporta po sa law enforcement along with other agencies, along with Coast Guard and BFAR. So we are closely working with them, operating and conducting our patrols accordingly. Then, dumadalas na rin at mas marami na rin yung mga assets natin na nailalagay sa ating mga pagpapatrolya.
Dahil sa pinaniniwalaang binabalak ng China ang panibagong pagtatayo ng artificial island, pinaiimbestigahan na ng Senado ang sabwatan ng mga Pilipino government official at mga Chinese company. Nakakaawa talaga ang ating bansa dahil kapwa Pilipino ang kumakalaban sa ating sariling bayan. Dapat talagang managot ang mga sangkot dito.
Gusto nating imbestigahan kung may sabwatan ba sa mga opisyal ng gobyerno, sino mang individual o mga grupo sa Pilipinas at ang mga kumpanya sa China para magtayo ng artificial islands sa West Philippine Sea. Bakit hindi alam ng executive na yung mga kumpanyang ito pala ay involved din sa paninira at pag-aangkin ng ating mga teritoryo? Bakit ilang taon nang hinayaan ito? May sabwatan nga ba? Yan ang gusto nating maimbestigahan at maitigil. Kung may mga kailangan managot sa Pilipinas sa pagpapabayang ito, dapat silang managot.
Ikwinento naman ng ilang mga mangingisda na kung wala silang kasamang BFAR o PCG, lagi-lagi na lang silang makakaranas ng panghaharas mula sa Chinese Coast Guard. Buti na lang noong utos na ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., 24 oras nang may nakaalalay sa kanilang mangisda.
Takot po kami dahil baka bungguin po kami ay.
May mabigyan ng diesel ng BFAR, Maraming maraming salamat sa BFAR. Pagbigyan kami mamaya.
Sa Bukana na, sir, halos tinataboy na yung mga service. Kaya hindi kayo makakapasok talaga. Kaya mismong ikot lang kami dyan sa may Bukana. Wala na.
Wala nga gaano mahuli na ano, kasi hindi namin makadiskarte dyan sa loob kasi pinagbawal. Eh, pag may nakita silang mga service dun sa loob, hinahabol na agad ng rubber boat.
Nakakaasa naman ang mga mangingisdang Pilipino na laging may nakaantabay sa kanila. Pangako yan ni Commodore Jay. Tarriela. Gagawin nga lahat na makakaya ng Philippine Coast Guard para hindi na itaboy at mabuli ang ating mga kababayang nagtatrabaho.
Government is not yet satisfied, no, sa nangyayari na to sa Bajo de Masinloc. The reason why our national government has directed, no, to the National Security Advisor, the Philippine Coast Guard and the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources to have this rotational deployment. This is in response with what had happened nitong mga unang araw ng taon kung saan ang mga Pilipino mangingisda ay naharas ng Chinese Coast Guard.
Yes. Let's be vigilant. Huwag nating hayaang mawala ang ating mga isla at ang ating soberanya. Ipaglaban natin ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Karapatang pinagtibay na ng International Court of Arbitration. Ipaglaban natin para sa ating bansa at para sa bawat Pilipino.
Kaawa-awa talaga ang sitwasyon ng ating mga kababayan. Talagang kung hindi aaksyonan ni Pangulong Bongbong Marcos, sure na walang pinagkakabuhayan ng ating mga kababayan. Kayo, nagugustuhan nyo ba ang pagkontra ng Administrasyong Marcos laban sa China? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.